So yan po mga ka-idol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. So uh, ngayon lang po tayo naka-explore dito, no? Dahil po ay uh, palagi pong umuulan dito. So ngayon lang pong gabi na ito ay hindi po umuulan, kaya naka-explore po kami. So kasama ko si Bro Doc at saka si Levin, no? So bagong kasama si Levin. So ang anong gagawin po namin ngayon mga ka-idol is balikan po natin yung kubo ba, no, na may umiiyak po na babae, no.
So ngayon mga ka-explore, uh, balik po kami. Tapos yung hindi puro re-upload po yung in-upload namin.
So yun po yung balikan po namin la Bro Dokyo at saka ni Levin. So sana po ay walang uh, mangyaring masama po sa amin dito, no.
Dahil sobrang sama talaga ng panahon dito, palaging umuulan.
So ngayon,
Ngayon oh, may ambon na naman.
yan bro.
Umuulan yata, pero nandito na kami sa gubat kaya tuloy-tuloy na to.
Bro, tatlong bagyo.
Tatlong bagyo.
Tatlong bagyo na ano, nangahasa sa ating bansa. <laughs> Nangahasa.
Problema, ang problema kasi nung bagyo bro, noong yung si ano daw bro, si si Christine at si Leon bro.
Bagyong Christine. Hmm.
Ano yan sila, magkarelasyon ba? Nag-away sila.
Magkarelasyon.
Nag-aaway sila ba?
Tapos
Tapos naglayas itong si Christine. Dito napunta sa Pilipinas.
Pilipinas.
At pagkatapos ni Christine, siyempre, siyempre sinundan siya ni Leon, hinanap siya eh.
Sumunod si <laughs>
Saan ba nagpunta si sinundan? Pumunta na naman si Leon dito.
pumunta po si Leon, di wasak.
O di, ako, <clears throat> ayun na naman, bagyo na naman. Tapos pagka pagka alis ni Leon, sumunod na yun, sumunod yun si, si sino yung isa, si Maris, Marites. Sumunod siya at siya yung nagkwento dito na ito nangyari sa relasyon. <laughs> Ito yung nangyari. Kaya yun, ano tayo, hinagupit tayo ng masamang panahon.
Bro. <laughs> Parang parang si artista yan. <laughs>
Puti kamay ito si
yung, yung story ni Christine at saka ni Leon.
Leon.
<laughs>
Sana kung mag-away kayo, huwag kayo pumunta dito.
Okay, mangdamay. Uy.
Oh, masama tuloy yung panahon dito.
Ayun bro.
Ano yun? Ano yung...
So tara bro, sobrang layo pa yung punta natin bro. Sarge. Ayun na.
Tara,
<clears throat>
siyempre mga ka-explore, dala pa rin natin yung ating sandata. Pa rin natin natin.
Yung unang punta natin dito bro ay mas sumigaw ba, no?
Oo, yung yung boses.
Yung boses ng parang tao. Ay, tao yata yun.
Ano kaya yun, no? Yung boses na yun.
Kaya nga pagkatapos pag nakaabot tayo sa may kubo, may umiiyak na ano, babae.
Samantalang wala namang wala namang nakatira dito.
Walang tao.
So akyat na naman tayo mga ka-idol, no? So wala tayong upload three days. three days ba tayo walang upload?
Higit, mahigit three days yun dahil ano eh, puro re-upload lang naman yung in-upload ko.
Oo. Sa akin din, eh, re-upload din. Hindi ba tayo maka ano sa YouTube dito bro?
Siguro wag lang natin siguro dalasan yung pag-re-upload, baka ma ano tayo, mga violation tayo.
Kaya nga no.
Yung paulit-ulit ba, mga Marios ba. Uh, hindi lang ako sure kung, kung ano ba yung serious na re-upload.
Masayang yung sa Sarge mga ka-idol. So muling nagbalik si Sarge dahil uh, wala tayong pira.
Yan si Sergeant, muling nagbalik. Uh, kondisyon na kondisyon yan. Siya yung mauna dito ngayon aakyat.
Pakondisyon ta kay malapit na naman yung laro.
<laughs>
Dalawang liga yung
Sarge, Merry Christmas.
sasalihan natin. Dito lang yan sa barangay nila.
Kapag marami tayo bro, no?
Sa pista ng barangay nila dito at saka sa pista ng
Parang hindi tayo, parang hindi tayo takot ba? Huh?
Pag marami tayo nag-explore, parang hindi masyado nakakatakot, no?
Oh, parang hindi masyadong nakakatakot. Kasi yung ano ba, ano lang ito, nagbibiro tayo eh.
kailangan natin magka
Hindi natin masyado naisip na nakakatakot yung lugar kasi ano tayo eh,
<coughs> Marami tayo.
tatlo tayo.
<coughs>
Siguro kung mag-isa lang tayo mag-explore yun, baka hindi tayo makaabot ng malayo.
Ah, nakakatakot talaga yun bro. Parang hindi ko kakayanin kapag mag-isa ako bro.
Naku, dapat, dapat kayanin mo bro.
Talaga bro. Ha?
Kayanin mo.
Uy.
Uy, sumigaw na naman.
Yun Sarge.
Narinig niyo?
Hmm, narinig ko.
parang mga boses ng ano ba?
Lalo na sa ano sa camera oh. Madinig talaga. Kasi malakas. Puntahan natin kubo bro kung nadali ba natin.
Oh?
Mayroon talagang sumisigaw bro.
Oh.
Parang boses ng bata ba?
Parang bata.
Parang patungo sa taas mo.
Grabe. Akyat ba lang tayo? Marami na nagpaparamdam. Alerto kayo ha.
Oh.
Wala tayong butas mga ka-idol. Dahil <laughs> hindi, hindi ko na sinuot yung butas ko dahil uh, tatlong three years na po it, yung butas ko na walang laba. Sobrang baho na. <coughs> So hangak pa rin mga ka-idol, no. Palagi naman ako naglalaro ng basketball pero hangak pa rin.
Balita ko bro, naglalaro ka pa rin ng basketball sa madaling araw.
Oo, naglalaro ako bro.
Hapon.
Lakas mo daw. Lakas mo daw nga mag-dribble.
Talo.
Oo, malakas talaga ako mag-dribble. Sarge, oh, tinalo ko.
Pinalo. Pinalo niyo kami dalawang mukong. Laro kami kahapon, dalawa.
Laro kayo, sino kalaban niyo?
Kasama ko si ano, si Tuklo-Tuklo. Kasama niya si Mukong.
Mukong kasama niya.
Ha.
Sino, sino nanalo?
Sila.
Sila?
Dalawang beses.
Walang, walang, ano,
Bakit pinagbigyan niyo?
nabigyan lang kami.
Grabe. Ang tigas ng ano, katawan ni Mangkiting. Lalo na yung idoy niya. Kapag bumangga sa akin, matigas. <laughs> Sabi ko si Mangkiting.
Ano lang, bawi na sa susunod.
<clears throat> Sarge.
Nagagandahan siguro yung idoy niya sa atin.
Sarge, kapag may liga, ano tayo? Tat sabi tayo.
Hmm? Ha?
Laro tayo. Kapag may liga.
Oo. Ako, always naman ako naglalaro.
Kasama si Bro Dokyo.
Sama ko yan.
At saka si Tuklo-Tuklo. Oh, anim na tayo. Napasmukong. Walang magdala ng bola sa atin.
Sino, saan ba tayo maglalaro?
Sa susunod, mga September yata bro.
Bukas bro, kapag maglalaro sila sa ano, sa City Hall, punta tayo.
Barangay.
Punta tayong tatlo ni Tuklo-Tuklo.
Pwede bro.
Hamunin natin sila.
Wala na.
Kaya muna nandun, no?
Masyadong malayo doon.
Hmm.
Walang, walang kasiguraduhan makapaglaro tayo doon. Maraming, walang bakante doon.
Ano, maraming, maraming ano ito, mga player. Ta, nagpaway na si Sarge. Nagloko na naman yung kamera.
Ano na, naglukot na naman.
<clears throat>
Tara.
Tara. Bro, ang daming nanonood sa yung mga video, no?
Ha?
Sana tuloy-tuloy lang sila manonood sa mga bawat video natin para mas ano, ma-income tayo ba.
Sana, sana, ano sila. Palagi silang makasubaybay.
Sana sinabi mo.
Hmm. Maraming salamat pala sa lahat ng mga bagong subscriber ko. Thank you po. Ang dami pong pumapasok sa subscriber ko.
Ah, marami na pumapasok ngayon bro.
Oh, twenty.
Ah, ang galing. Ang galing, galing.
twenty subscriber lang yung dungag.
Ah, paakyat na naman tayo.
<clears throat> Ito mga kadol, sobrang tirik ito.
Ingat kayo, baka madulas kayo.
So malapit na po yung kubo siguro bro. <clears throat> Bro, may dala ka bang asin?
Meron?
Baka sa akin bro, nakalimutan ko bro. Tira na itong orasyon.
Ang laki ng mga bagong dito, oh, ng baliti.
Ka. <coughs> Hoy. Bro.
Ano yun, bro?
May biglang ano, sumigaw.
Ang kakaiba na yung nararamdaman ko dito, bro.
Kaya ako ano, tingnan mo, parang ang bilis tumindig yung balahibo natin ba? Kapag may madinig tayo ng kakaibang mga ano, <laughs> boses. Bro, diyan, diyan bro ba?
Bakit?
Yan, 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 yan mataas sa talon.
Saan? Saan?
Pinuntahan ko yan bro.
Oo, tapos.
Sobrang makatakot bro.
Anong meron dyan?
Mayroong nag-ano dyan, mayroong mga uh, umiyak din yung babae dyan.
Uy, yan?
Tapos puntahan ko yung hanggang dulo.
Oo.
Sobrang taas bro yung bangin, paano doon?
Buti, buti na, hindi ka nahulog.
Kaya nga bumalik ako agad. Baka may tumutulak sa atin dyan.
Naku.
Patay tayo.
Dili, ano bro, mag-ingat ka, lalo na't mag-isa ka lang.
Oo nga eh. Yan oh. Pinuntahan ko dyan.
Naku, napaka, ano yan, delikado yan. Nahulog ka sa ibaba, naku.
<clears throat> Puntahan natin yung bro, yung nakita kong parang libingan. Uy! Oh. Si Levin pala.
Lah. May hangin, malakas yung hangin bro.
Mahangin dito sa ibaba bro. Pero sa itaas hindi.
Oh, pero sa taas wala.
Yan o. Ito mahangin.
Hmm. Sinasalubong tayo ng hangin.
Oh. Tingnan natin sa kabila bro, di ba wala bro?
Ang galing.
Oh, tingnan bro. May tao ba dito? Lalong, no, gumagalaw yung damo.
Bro, pakinggan niyo yung agos ng tubig bro.
Hmm.
Pakinggan niyo. Parang nag-ano sila ba no? Nagsasalitaan sila.
Hmm. Lo. Bito bro, no?
Ano bro? Bakit?
Yung ilog ba parang para silang nagsasalita.
Talaga?
Hmm.
Anong sabi?
Ang sabi nila nga, parang ayaw ko may, parang hindi ko maintindihan kasi parang
Parang tubig no?
parang ano ba? Parang lang, parang bumubulong lang sila.
Ano?
Ano?
Oo.
Talagang gusto nang bumabalik.
Ganun talaga yung yung, yung tunog, ang ingay ng agos ng tubig.
Ibalik na bro. Bro. Ibalik natin si Duterte.
Bakit?
Kasi marami na po ta, marami na po sila.
Marami na nagpapapower power.
Oh.
Baka kasali naman tayo dyan.
Ganun na nga.
Ang galing. Uy.
Uy. Ano yun?
Uy.
Uy, la. Ano bro?
Uy. Ahas. Uy ako pag merong ahas. Uy.
Uy.
Ayan na pala yung kubo bro.
Uy.
Yan oh. Ano sa tingin mo? Meron, meron ba? Meron, nandyan kaya ulit yung babaeng umiiyak?
Iwan ko bro kasi ano, parang binuhusan ba natin yung asin, no?
Baka wala na yun. Baka wala na yun dyan oh.
Hindi tayo makumpensa bro. Kasi yung una, galit na galit. Pati yung bibi na umiyak.
Uy. Uy.
Uy. Uy. La. Bro, parang may malaking pakpak yun ba?
Ha? Uy. May lumipad.
May lumipad.
Ako. Tara, palapit tayo para malaman natin kung nandyan pa yung babae. Ingat kayo dyan ha.
Uy!
Uy!
Yun.
Bro, ano yun bro?
Oh. Oh.
Lumipad. Ha?
Maliit na langgam. Baka nagpalanggam-langgam lang ni.
Ibon?
Laka, transform bro.
Saan galing yun?
Nag, nag-anyong ibon.
Saan nagmula yung ibon na yun?
Ano?
Yun, yun.
Uy!
Hmm.
Ano pa? <coughs>
Uy!
Uy! Saan bro?
Bro! Tumatawa! Laki ng boses, parang demonyo bro.
Ang bango bro mo.
Wala siya sa kubo bro, parang, parang nandun sa likuran.
Uy!
Ayun oh.
Nako! Tumawa siya.
Ah. Ano ba ito? Kapre ba ito? Demonyo na to.
Parang hindi bro. Parang hindi ka pre.
Ano nakakatakot? Sobrang nakakatakot yung tawa niya. Hmm. Ano kaya yung tawa na yun bro?
Bilis na naglaho bro, no? Bilis na nawala no?
So ito yung uh, kubo mga ka-explore. Uh, nung nakaraan, may umiiyak ditong babae. So kaya tulungan namin yung Mangkiting.
Uy!
Uy, ano pinagtulungan nyo?
Tinira, tinira namin ng asin.
Oh.
Nilagyan namin ito ng asin. So napaalis namin yung uh, babae na umiiyak. So hanggang sa nawala. Uy! Lala. Saan galing yun?
Iwan ko.
Ha?
Di ba ka nang mabato yung sinasabi yung ano, yung tumawa?
Lala. Wala na yung tawa ng babae pero yung yung tawa na parang demonyo na yung pumalit. Uy.
<clears throat> Sino ka? Yung nung tumawa na malakas. Nasaan ka ba?
Hindi kaya yung kapre bro?
Nasaan ba yung tirahan mo?
Pero parang hindi sa kapre no?
Ha? Parang hindi.
Parang, parang tawa ng demonyo talaga.
Uy.
Ora.
Oh.
Ate bro, ate bro. Nandyan ka ba? Sa taas?
Parang nandyan bro, kung nambabato man.
Delikado to.
Kusapin mo si Bro Dokyo.
Ako, si Mangkiting lang.
Wala talaga bro.
Uy!
Wala na yung iyak ng babae dito, bro.
Wala na no. Pero parang may tao sa taas bro.
Ha? Mayroon ba? Uy!
Uy!
Bro, nandun yung tawa ng parang demonyo, bro.
Sa ba? Nasa na ano?
Ano?
Saan ka ba?
Ano natin?